Giant Taro, isang halaman, usap-usapan at trending ngayon sa social media. At di umano, ito ay binebenta na ngayon dahil sa kakaiba nitong halaga. Ano nga ba ang Giant Taro o Giant Alocasia? Ating alamin mga ka-TV. Pero bago yan, this is Renz TV. I-click mo na ang subscribe button sa baba at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong videos. Ang Giant Taro ay orihinal na namumuhay sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Ngunit sa mga nakaraang siglo, kilala na rin ito mula pa sa mga Austronesian sa Taiwan. Mula sa Pilipinas, at dahil na rin sa sibilisasyon at pakikipagkalakalan ng mga tao noon, ang mga ito ay kumalat sa iba't ibang parte ng Timog Silangang Asya at Pasilangan sa Oceania, kung saan ito ay naging isa sa mga pangunahing sangkap na pananim o binhi ng mga isla ng Pasipiko. Ang Giant Taro ay isa sa apat na uri ng aroids o taros. Una, ang swamp taro. Ikalawa, ang taro o mas kilala natin sa tawag na gabi. Ikatlo, ang Xanthosoma sagittifolium o mas kilala din natin sa tawag na linsa. At ikaapat na nga dito ang Giant Alocasia. Ito ang mga pangunahing pinagkukunan ng starch ng mga Austronesian at ang kanilang mga dahon at tangkay ay nakakain din kung ito ay luto ng husto. Kahit na ito ay bihirang gawin para sa Giant Taro dahil naglalaman ito ng mas mataas na dami ng rapids na sanhi ng pangangati. Kung ating iisipin mga ka-TV, ang Giant Taro ay itinuturing lamang na damo at bihirang gawing dekorasyon sapagkat walang pumapansin sa mga ito dahil tumutubo lamang sila sa mga bakanteng lote. Pero ngayon, di ko malaman ang dahilan sa bigla nitong pagsikat at marami na rin ang naghahanap para gawing pangdekorasyon. Kung sa atin ay isa lamang siyang ornamental, sa ibang bansa pala ito ay may halaga at importansya, lalo na't ito ay pinagkukunan nila ng pagkain. Mga ka-TV, bago ko tapusin ang videong ito, samahan niyo ko at tayo ay maghahanap ng halamang ito.
Okay guys, so nandito ulit tayo sa Nyugan namin kung saan maghahanap tayo ng Giant Alocasia or Giant Taro. Actually guys, may nakita na ako dito noon pa. Medyo malaki na siya. Kaya lang, syempre matagal na akong hindi pumupunta dito, so di ko alam kung nandito pa. Pero ito, may nakita na akong Giant Taro. Ayan. Ayan, Giant Taro. Ito guys. So kung mapapansin nyo, medyo maliit pa siya. Yun. Pero yun, may matangkad ng isa. Ayan. So ito guys yung sinasabing nagtitrending na ngayon at binibili na ngayon sa malaking halaga. Siguro depende sa laki ng halamang ito. So yan. At kung pansinin nyo, ito yung mga tangkay talaga niya. Yan. Yan guys yung naglalaman ng mga rapids na sanhi din ng pangangati. Kapag pinutol natin yan, may lalabas dyan na mga rapids o yung dagta, no? Lakas ng hangin. Actually guys, ang Giant Taro, kung nakita nyo kanina sa video, mas tumatangkad pa siya sa tao. Pero itong nandito ngayon is talagang medyo maliit pa. Ayan. So, yan guys. Yan yung Giant Alocasia o yung Giant Taro. So guys, kung nagustuhan nyo ang video ito, please click the subscribe button sa baba at i-hit mo naman ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga bagong videos. Yan. Maraming salamat po and kita-kits ulit. Bye!